Yung gandang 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 gabi mga kasoy. Tayo kakain ng mahiwagang chicharong pegi-pegi o chicharong baboy mga kasoy. Yan. Um, tingnan namin ni Parpar. Ay, si Parpar mga kasoy. Kaya-kaya ka muna par. Nawawala. Ay, ah, maliligo yan siya mga kasoy. Ako naman kakain. Mamumukbang. Um, mm. Sarap. Wala nga lang suka. Malutong mga kasoy. Tignan naman natin, di ba? Konti lang, tira lang namin to. Ano? Yung chicharong baboy. Kaano ko jacket ako mga kasoy. Kasi mamaya, madaling araw, sobrang lamig dito mga kasoy. Pag ano, pag, lalo na pag hahating gabi na, lumalamig na. Pag naglalabas ka, malamig na rin. Pero may heater naman dito mga kasoy. Oh. Ano? Ano? May heater yan. Oh. Pindutin lang to. Tapos adjust natin yan doon. Sa pula, yung number four. Iinit na higaan natin. Heater kasi yan, kontra sa lamig yung heater. Pag mainit naman, meron naman aircon doon mga kasoy. Ayun o. Yun o. Yung Daiwo. Yun. Kasi container tong container tong kuwan namin, tirahan. Sobrang lamig, sobrang init din dito. Kaya kumpleto naman. Hindi naman kami nagbabayad dito mga kasoy ng ano, tirahan. Libre naman yan. Pati tubig, kuryente. Hmm. Mga kasoy? At uh, shoutout sa lahat nga pala, saan man yung sulok ng mundo, saan man yung sulok ng Pilipinas. Lalong lalo na sa ating uh, mga kasamahang O F W, may galaga shoutout. Sa ating, uh, sa aking kabalen, sa Pampanga yan, may galaga shoutout kay Kohan. Sa Kabisayaan, Kamindanawan, at uh, Kabikulan, yan, saan man yung sulok ng Pilipinas ulit. At may galaga shoutout sa ating mga kaibigan, sa ating mga, mga bagong uh, followers or subscribers. May galaga shoutout po sa inyo lahat, sa ating mga solid at organic. Thank you, thank you very much. At shoutout nga pala sa lahat ng buong Team Kabady. Ayan, may talaga shoutout po sa lahat ng buong Team Kabady. Hanggang dito na lang ang ating uh, vlog. Thank you, thank you for watching and God bless you all. Ingat po tayong lahat. Mm, bye-bye!